Pagkatapos ng mahaba-habang pagkakahinto, magbabalik na ang PBA para sa 48th season ng liga. Kung ano ang mga dapat asahan ng mga Pinoy basketball fans sa bagong season, sa ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Ilang pagbabago ang maaasahan ng mga taga-subaybay ng PBA sa pagbabalik ng liga ngayong Nobyembre. Sa paparating na season, dalawang conference na lamang ang sasakop sa kalendaryo ng PBA na sisimulan ng Commissioner's Cup at susundan ng Governor's Cup. Patungkol naman sa rule changes, hindi na maaaring tumawag ng timeout ang mga manlalaro. Mag-iiba na rin ang implementasyon ng Coaches Challenge. Ito umano ang napagkasunduan ng Competition Committee ng PBA ayon kay Commissioner Willie Marcial.
Nagkaroon ng competition committee na pagkasunduan, wala ng timeouts ang mga players. Ang challenge, one challenge, pag naging successful ka, another challenge, wala nang kung hindi ka naging successful, tatanggalin sa'yo yung timeout, wala nang ganon. So pwede ka mag-challenge, isa lang. Pag successful, dalawa.
Samantala, iginiit naman ni PBA Chairman Ricky Vargas na nananatiling target ng liga ang pagbabalik ng karaniwang schedule nito.
We always say, let's bring back the PBA to normal. Let's go back to normalcy. Yun ang gusto namin sana mangyari. Back to three conference, back to the being able to reinvigorate the PBA.
Paninimulan ng bakbakang Magnolia Hotshots versus TNT Tropang Giga ang pagbubukas ng 2023 to 2024 PBA Commissioner's Cup. Idaraos ito sa 5 ng Nobyembre sa Smart Araneta Coliseum. Rafael Bandayrel para sa Bayan.